2 Peter 1:11, sapagkat sa gayon ay ipinamamahaging sagana sa inyo ang pagpasok sa kahariang walang hanggan ng Panginoon natin at tagapagligtas na si Hesus Kristo. Alam nating lahat, lahat ng mga sekta at relihiyon na si Hesus Kristo ay tagapagligtas, ngunit hindi lahat ng tao ay makakapasok sa kaharian ng Diyos, sapagkat kung inyong papansinin ang sinabi ni Pedro, sa inyo ang pagpasok sa kahariang walang hanggan, pagka sinabi po sa inyo, hindi po lahat ng tao, bagkus may tinutukoy lamang na inyo. Ang tanong, sino at anong relihiyon itong tinutukoy ni Pedro na inyo na makakapasok sa kahariang walang hanggan? Mateo 25:33 hanggang 34, inilalagay nito sa kanyang kanan ng mga tupa at sa kaliwa naman ng mga kambing, kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo, mga pinagpala ng aking ama, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig." Sa makatuwid, itong inyo na relihiyon na tinutukoy ni Pedro na makakapasok sa kaharian ng Diyos ay ang mga tupa ni Jesucristo, at itong mga tupa ay nasa loob po ng kawan ayon kay Jesus sa Juan 10:16, at ang pangalan ng kawan na ito ayon kay Pedro 5:2 ay ang kawan ng Diyos.